Nagpaalam na si Hiroshi sa kanyang ina dahil pupunta na siya ng Japan upang doon na mag-aral. Biglang dumating sina Adelina, Teresita at Eduardo. Sinauli na nga ni Adelina ang kwintas kay Hiroshi na ibinigay sa kanila dahil alam nila na mahalaga ito para kay Hiroshi. Pagkatapos ibigay ni Adelina ang kwintas kay Hiroshi, umalis na sina Hiroshi at kasama ang kanyang ama pauwi ng Japan. Nasaktan si Adelina sa pag-alis ni Hiroshi at lumipas ang ilang taon hindi na nila nakita muli si Hiroshi kagaya ng kanilang ama. Nangako naman sina Adelina at Teresita sa isa't isa na sa kanilang paglaki magtutulungan silang dalawa na ipapatayo nilang muli ang teatro ng kanilang ama nang sa ganon magbalik na muli sa kanilang piling ang kanilang ama. Nananalig rin si Eduardo na matupad nila Adelina at Teresita ang kanilang sinumpaan at nangako rin siya na palagi siya sa kanilang tabi. Ang sumpang iyon ay hindi na kinaligtaan ni Adelina at Teresita hanggang sa kanilang paglaki. Ngunit sa pagbubukas ng taong nineteen forty-one, unti-unti na ring nararamdaman nila ang paglapit ng mga Hapon at ang kanilang dala-dalang digmaan. Pero hindi naniniwala si Eduardo na sasakupin ng Hapon ang Pilipinas dahil nung bata pa lang siya ay ganyan na ang kanyang naririnig, ngunit hindi naman ito nangyayari. Dahil ang katotohanan, kahit kailanman, hindi magagawang labanan ng Hapon ang Amerika dahil batid ng buong mundo kung gaano ka-superior ang sandatang lakas ng bansang Amerika. Ang sabi ni Adelina na tama ang mga sinasabi ng kanyang kuya, isa pang masyadong magagalang ang mga Hapon, malamang yuyuko pa sila sa kanilang kalaban. Sabay alok na uminom ng tsaa at kumain na lamang ng sushi kaysa makipaglaban. Sinabihan ni Teresita si Adelina na tama na ang kanilang pag-uusap dahil ayaw niyang mahuli sila sa kanilang audition. Kaya pinagalitan ni Adelina ang kanyang kuya Eduardo kasi napakadaldal nito. Sa kanilang pag-o-audition, nagpakilala na silang dalawa nito sa may-ari at narinig naman ng may-ari ang apelyido ng Borromeo. Nagtanong kaagad siya ni Adelina Teresita kung kaano-ano nilang dating impresaryo na si Julio Borromeo. Sumagot naman sila Adelina Teresita na ito ang kanilang ama, magkaiba lamang ang kanilang apelyido. Nagtanong ang lalaki kung may balita na ba sa kanilang ama, nakabalik na ba ito sa kanila? Ang sagot ni Teresita na hindi pa umuwi ang kanilang ama, ngunit umaasa sila na babalikan sila ng kanilang ama. Ang sabi din ni Adelina na kaya sila nandito dahil nais nila sundan ang yapak ng kanilang ama. Naniniwala kasi sila na kanyang ate Teresita na kapag nalaman ng kanilang ama na nagtatanghal sila dito sa entablado sa Vaudeville kagaya niya, ay babalik siya kaagad sa kanila. Sana makapasa sila nito ngayon dahil ito lamang ang nakikita nilang tulay patungo sa kanilang ama. Umaasa naman ang lalaki na kasing galing din nila ang kanilang ama. Ang sabi ni Teresita na susubukan nila na maging karapat-dapat Kaya nagsisimula na sila sa kanilang pagtatanghal. Habang si Eduardo ay umalis muna siya dahil may isang babae na umaakit sa kanya at natutukso nga si Eduardo nito. Hinahalikan pa niya ang babae, ngunit nahuli sila sa asawa ng babae. Nagulat si Eduardo na may asawa pala ang babaeng umaakit sa kanya at hindi siya makapaniwala nito dahil ubod ng maganda ang babae habang ang kanyang asawa ay ubod din ng pangit. Kaya napalaban si Eduardo nito at nasaktan niya ang lalaki. Humingi din siya nito ng patawad at sinabihan niya ang babae na huwag na itong pumatol kahit kanino dahil may asawa na siya. Sa kalagitnaan ng kanilang pagsasayaw ni Adelina at Teresita, pinatigil sila kaagad ng maestro dahil hindi niya nagustuhan ang pagtatanghal ng dalawa kasi ginaya lamang nila si Kitty de la Cruz. Siya lamang ang nag-iisang reyna ng Vaudeville. At nagtanong siya nito sa dalawa bakit niya ito kukunin silang dalawa sa kanyang kumpanya kung kukopyahin lamang nila si Kitty de la Cruz. Kung nandito lamang ang kanilang ama, sigurado siya nito na sasang-ayunan din siya. Baka nga itatwa pa silang dalawa at bumalik na lamang sila kapag nahanap na nila ang kanilang sariling tinig, ang katauhan nila bilang tagapagtanghal. Nang sa ganon ay maging karapat-dapat silang maging anak na isang napakahusay nilang ama. Sobrang nasaktan sina Adelina at Teresita sa kanilang kabiguan. Sinabihan ni Eduardo sina Adelina at Teresita na walang kwenta matandang empresaryo na iyon. Hindi niya lang nakita kanilang talento. Pinigilan lamang niya ang kanyang sarili kanina kung hindi talagang makakatikim ito sa kanya ng suntok dahil sa mga panalait na sinabi ito sa kanila. Naawa lamang siya dahil isa na siyang matanda. Ang sabi ni Teresita na may katuwiran rin ang matandang empresaryo. Baka nga hindi talaga sila ni Adelina para sa entablado. Ngunit hindi makakapayag si Adelina na susuko lamang sila. Hindi dapat sila padaig sa ganyang pag-iisip. Ang dapat nga patunayan nila sa matanda na iyon na mali siya at kayang-kaya nila pagbutihin ang kanilang mga sarili. Ang sabi din ni Eduardo kay Teresita na tama si Adelina, kaya maaari bang huwag na sila paghinaan ng loob at sa halip ay hamunin nila ang kanilang mga sarili upang ipamalas sa matandang iyon na mali ang panghuhusga na ginawa niya laban sa kanila. Kaya sinabihan ni Adelina si Teresita na susubok silang muli. Ang sabi ni Teresita tapos ano, upang mabigo at mapahiya muli sila. Akala ba niya ang madaling tanggapin ang mga sinasabi sa kanila ng maestro na iyon? Halos ibig niya lamang lamunin siya ng lupa. Ang sabi ni Adelina na ang ibig sabihin ba nito, isusuko na lamang nila basta-basta ang kanilang pangarap. Paano na ang kanilang ama? Paano na ang kanilang pangarap na maitayo muli ang kanilang teatro? Ang pangarap nila na inalagaan simula sapul ng mga bata pa sila. Isusuko lang ba nila ito? Pati na ang pag-asang babalikan sila ng kanilang ama. Isusuko na rin ba nila ito? Kaya napagtanto ni Teresita na tama ang mga sinasabi ni Adelina na hindi sila dapat susuko nito para sa kanilang pangarap.
Lalong-lalo na sa kanilang ama. Kaya nanumpa silang muli na hindi sila susuko sa kahit anong balakid hanggang masungkit na nilang matamis na oo na matandang masungit. At natatawa na lamang silang dalawa habang nanumpa sila nito. Nakita naman nila Adelina ang dugo sa ilong ni Eduardo at nagtanong sila nito kung napaano siya. Nagsisinungaling naman si Eduardo na nabunggo lamang siya, kaya pinunasan ni Teresita ang dugo na sa ilong ni Eduardo. Sinabihan ni Eduardo si Teresita na masyado naman siyang maalalahanin, hindi kaya siya ay umiibig na sa kanya. Nagalit naman si Teresita dahil para lamang niya itong kapatid at pati rin si Eduardo para na lamang niya kapatid si Teresita. Hindi natutuwa si Teresita sa pabiro ni Eduardo at natatawa na lamang si Adelina sa kanilang pagtatalo. Kaya tinukso niya ang kanyang kuya Eduardo na baka may pagtingin ito sa kanyang ate Teresita. Ang sabi ni Eduardo, bakit naman siya iibig sa pangit na iyan? Nagalit si Teresita na tinawag siyang pangit ni Eduardo. Ang sabi ni Adelina na napakaganda nga na kanyang ate at katulad sila nito. Ang sabi ni Eduardo na kay taas naman lipad ng kanyang mga prinsesa, kaunting pagpapakumbaba naman. Natatawa na lamang si Adelina at Teresita dahil napipiko na sa kanila si Eduardo. Kumuha ng bato si Eduardo at babatuhin sana niya ang dalawa. Sinabihan ni Adelina kanyang kuya Eduardo na binilinan siya ng kanilang ina noon, huwag na huwag siyang mananakit ng babae lalo na siya. Ang sabi ni Teresita na subukan lamang niya, kaya sinubukan nga batuhin ni Eduardo ang dalawa at natatawa na lamang siya dahil mga uto-uto sila nito. Samantala sa pag-uwi nila Adelina at Teresita sa mansyon, hindi nasiyahan si Carmela na nag-audition si Teresita sa Vaudeville. Pagkatapos niya itong paaralin sa kolehiyo ay gusto lamang niya magtanghal sa entablado katulad ng kanyang ama. Ang sabi ni Teresita, nabatid niya pangarap nila ito ni Adelina noon pa man. Ang sabi ni Carmela, hindi na bali sa bastardang walang pinag-aralan. Doon siya nabibilang sa mga babaeng walang kahiyang sumasayaw sa entablado at nagpapahalay sa mga lalaking may asawa. Doon siya bagay. Pero iba siya. Paano siya makakapangasawa ng isang ginoong nabibilang sa isang kapita-pitagang pamilya kung pupunta siya at papasok sa mundo ng Vaudeville? Palibhasa nasama na rin siya sa anak ng Kereda, kaya ganyan ang kanyang inaasal. Nagalit si Teresita sa mga sinasabi ng kanyang ina at dinamay pa niya si Adelina. Sinabihan niya kanyang ina, nais lamang niya sundin ang nais ng kanyang puso at tinatawag sila ni Adelina sa entablado at hindi nila maaaring hindian ito. Ang sabi ni Carmela na hindi rin siya papayag na sirain lamang niya ang kanyang magandang kinabukasan. Kaya mula sa araw na ito, hindi na siya babalik sa Vaudeville. Puputulin na niyang walang kwentang pangarap na iyan. Aalis na sana si Teresita, ngunit sinampal siya ng kanyang ina At sinabihan siya na huwag na huwag siya nitong tatalikuran at susundin niya ang nais ng kanyang ina. Hindi na siya babalik sa Vaudeville. Sumagot naman si Teresita nito na oo. Kaya panghahawakan ni Carmela ang pangako ni Teresita at huwag siya nitong susubukan dahil magkakalintikan sila nito. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Pulang Araw. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.